Welcome to my channel, my Showbiz Corner. Viewers, supporters, subscribers.
Hello eighteens, umani ng maraming reaksyon at komento ang isang host mula sa mga fans at eighteens dahil nakalimutan niya ang pangalan ni Felip or Ken, isa pa namang performer, main guest si Felip sa Lucky Chinatown New Year Special ng mga Chinese sa Manila. Bakit naman nakalimutan? Isa itong malaking bagay, isang seryosong bagay na nakalimutan ang pangalan ng isang performer dahil si Ken or Felip ang kauna-unahang performer doon sa naturang event sa New Year Special ng mga Chinese. Marami ang nainis, marami ang nasabing okay lang. Pero ang eighteens hindi pinalampas dahil isa itong malaking bagay sa isang sikat na singer tulad ni Felip. Hati ang reaksyon, ang komento at reaksyon ng mga fans. Narito. Ito nga ang komento ng mga fans at eighteen sa ginawa ng host sa pagkalimot ng pangalan ni Felip or Ken. Isa itong leksyon sa mga organizer, sa mga host, sa event na kailangan din isa lang alang ang pangalan o dapat malaman kung sino ang singer o main guest o performer sa naturang show para walang problema, di ba? Para maganda tingnan.